Noong unang panahon sa isang maliit na nayon, may nakatirang isang batang lalaki na nagngangalang Ethan kasama ang kanyang mapagmahal na mga magulang, sina Margaret at John. Nag-iisang anak si Ethan. Mula sa murang edad, si Ethan ay inulan ng pagmamahal, pangangalaga at paggabay ng kanyang mga magulang. Isinakripisyo nila ang kanilang kaginhawaan upang matiyak na mayroon siyang pinakamahusay na edukasyon at mga pagkakataon. Gayunpaman, habang lumalaki si Ethan, nagsimula siyang hindi pansinin ang kanyang mga magulang. Madalas niyang binabalewala ang kanilang payo sa kabila ng pagsisikap ng kanyang mga magulang na manatiling konektado, nasa ibang lugar si Ethan. Lumipas ang mga taon at nagbunga ang pagsusumikap ni Ethan. Nakakuha siya ng isang prestihiyosong trabaho sa isang mataong lungsod. Nakakuha ng marangyang pamumuhay. Ang kinang at kaakit-akit ng kanyang bagong buhay ay nagpalimot sa mga sakripisyong ginawa ng kanyang mga magulang. Ang mga tawag at pagbisita ay naging madalang na ito sa kanyang mga magulang. Nabalewala ka na, nasaktan man sina Margaret at John, nasaktan man, hindi sila tumigil sa pagmamahal sa anak. Lumipas ang panahon at si Margaret at John ay tumanda at mahina. Naramdaman nila ang pagkawala ng kanilang anak. Gusto nilang makita at mayakap ang kanilang anak, ngunit masyadong abala si Ethan sa mga karangyaan sa buhay. Nang magkasakit ng malubha ang kanyang mga magulang, sinabihan si Ethan, ngunit hindi niya naunawaan ang bigat ng sitwasyon. Nangako siyang bibisita, ngunit laging nakahanap ng dahilan para magantala. Isang malamig na umaga ng taglamig, natanggap ni Ethan ang balita na pumanaw na ang kanyang mga magulang. Pagkabigla at panghihinayang ang bumalot sa kanya. Nagmamadali siyang bumalik sa kanyang bayan, ngunit huli na ang lahat. Habang nakatayo at walang tigil na umiiyak at sinisisi nito ang kanyang sarili sa pagkakamaling nagawa niya at hindi binibigyang halaga ang lahat ng kabutihang ginawa ng kanyang mga magulang upang siya ay maalagaan at matapos ang kanyang pag-aaral. Sa tabi ng kanilang mga libingan, ang mga alaala ng kanilang walang pasubaling pag-ibig at ang kanyang kapabayaan ay nananaig sa kanya. Huli na napagtanto ni Ethan ang kanyang pagkakamali. Nagluksa siya hindi lamang sa pagkawala ng kanyang mga magulang, kundi sa nawalang oras na hindi na niya maibabalik. Ang pagkakasala sa hindi pagpapakita sa kanila ng pagpapahalaga at pagmamahal noong sila ay nabubuhay pa ay nagpabigat sa kanya.
Sa kanyang kalungkutan, ipinangako niyang pararangalan ang kanilang alaala sa pamamagitan ng pamumuhay ng pasasalamat at pakikiramay. Aral: ang kwento ni Ethan at ng kanyang mga magulang ay nagtuturo sa atin ng isang makapangyarihang aral tungkol sa kahalagahan ng pamilya at ang mga bunga ng kapabayaan. Ipinapaalala nito sa atin na mahalaga ang oras o limitado ang oras na kasama natin ang ating mga mahal sa buhay. Mahalagang pahalagahan at pahalagahan pa lalo sila habang kasama pa natin sila. Magpakita ng pagpapahalaga, regular na magpakita ng pagmamahal at pasasalamat sa mga nagmamalasakit sa atin. Ang mga maliliit na bagay ng kabaitan at pagkilala, ang pagsisisi ay masakit ng sobra. Ang pagwawalang bahala sa mga taong nagsakripisyo para sa atin ay maaaring humantong sa matinding pagsisisi at kalungkutan kapag huli na para gumawa ng mga pagbabago. Balanse ang mga prioridad. Bagamat mahalaga na ituloy ang tagumpay at personal na mga layunin, dapat din nating balansehin ang ating mga prioridad upang isama ang pamilya at mga relasyon. Simpatiya at habag, ang pag-unawa at pagkilala sa mga pagsisikap at sakripisyo ng ating mga mahal sa buhay ay nagpapatibay ng mas malalim na koneksyon at paggalang sa isa't isa. Hindi lamang ang ating mga tagumpay at karangyaan ay walang kabuluhan kung walang pagmamahal at suporta ng mga taong pinakamahalaga.